Ipinatawag ng House Committee on Dangerous Drugs ang administrator ng Subic Bay Metropolitan Authority at ang may-ari ng Empire Warehouse sa Mexico, Pampanga, kung saan dinala ang nasa 3.6 na bilyong piso halaga ng 530 kilo ng shabu na nasamsam ng mga autoridad noong nakaraang buwan. Sa pagdinig nitong Lunes ika-9 ng Oktubre, inaprubahan ni Congressman Ace Barbers bilang committee chairman ang pagpapatawag kay SBMA Chairman at Administrator Jonathan Tan, gayon din kay Willie Ong na may-ari ng Empire 999 Warehouse, at isang Roy Gomez na dating empleyado umano ng pamahalaang lokal ng Mexico. Lumabas sa pagdinig na si Gomez umano ang facilitator ng mga permit na kailangan ni Ong upang maitayo ang warehouse. Inamin naman ni dating Mexico Mayor Teddy Tumang na si Gomez ay coterminous employee ng munisipyo. Sinibak naman umano si Tumang ng Office of the Ombudsman noong Agosto kaugnay ng kasong katiwalian. Nakikita ko po, Mr. Chair, parang yung Municipality of Mexico is very privy to the activities of Mr. Willie Ong starting from the barangay all the way up to municipality. Now Roy Gomez, Mr. Chair, is a very close confidant of Mayor Tumang, since Mayor Tumang was the one who approved the building permit, who approved the occupancy permit, so I am very sure and according to their statements and they also admitted that they had few conversations. Dalawa po sila ni Kapitan San Jose Melino Barangay Chairman Ramonito Bautista and Mayor Tumang, ito sabi ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel sa pagdinig. Mayroong mga alegasyon na si Barangay Captain Bautista umano ang nagkontrata sa pagtatayo ng warehouse subalit itinanggi niya ito. Ayon kay Barbers, nagpadala sila ng imbitasyon para humarap sa pagdinig sina Ong at Gomez subalit dinedma umano ng mga ito kaya maglalabas ang komite ng subpoena laban sa dalawa. Samantala, naghain naman ng mosyon si Congressman Romeo Acop upang ipatawag ang SBMA chief dahil ang nasamsam na shabu sa Mexico ay nakapasok sa bansa sa pamamagitan ng Subic. Nagsagawa ng investigasyon ng komite ukol dito sa shabu smuggling sa Pampanga dahil sa resolusyon ni na House Senior Deputy Speaker at Pampanga Representative Aurelio Gonzales. Halina at sabay-sabay nating panoorin.
Because
Okay, sa NBI. Doon po natin nahuli, as per report, yung droga doon mismo sa Unimax Steel Corporation Building.
No, Mr. Chairman, it's Empire 999.
So yun po ang owner ng warehouse.
It's Mr. Willie Ong.
Ako po si Ramonito Bautista, Barangay Captain ng San Jose Malino, Mexico, Pampanga.
Kailan po tinayo itong building ng Empire 999?
November po nag-start yung building.
November of 2022.
Opo.
Nakilala niyo yung si Mr. Willie Ong, Mr. Chair?
Na-meet ko po nung kumukuha sila ng building permit doon sa permit sa clearance sa pagtayo ng building.
Alam niyo po ba, Mr. Chair, kung kaninong lupa binili ni Mr. Willie Ong itong pinagtayuan ng building?
Ang alam ko po, tatlo ata Bay Area yung kaso, di ko na alam kung sino-sino sila po.
So, Mr. Chair, bago tinayo yung building, lumapit sa iyo yung Mr. Willie Ong.
Opo.
Nagkausap kayo.
Opo, sir, doon po sa pagkuha ng permit to construct po ng kanilang warehouse.
So, nung nag-usap pa kayo, Mr. Chair, ano hong sinabi niya sa inyo? Ano hong tatayo niya?
Warehouse po, warehouse. <laughs>
So far, nung naitayo ng buildings, November, ano hong activity ang nakita ninyo doon, Mr. Chair?
Wala pa po silang permit, kaya ang alam namin, wala, hindi sila nag-ooperate.
Doon, siyempre, sasabihin niya sa iyo, barangay chairman, Kap, magtatayo ko ng building dito, importer po ko ng ganito, ganun. Ano specifically yung sinabi ni Mr. Willie Ong sa iyo? Anong klaseng negosyo yung ilalagay nila doon sa barangay mo?
Ang sinabi po nila, ang business nila, warehouse. Ano po, pare-rent lang po nila.
So nung naitayo na po yung building, ano ang nakita ninyong activities doon? May mga pumapasok ba ng sasakyan? Nagde-deliver po ng produkto? Sino pong mga tao doon? Ano ang nakita ho ninyong activity nung mula nung itinayo ng building, Mr. Chair?
Ang alam ko po, wala pang laman yung mga building kasi wala pa sila pa pong permit. Hindi pa po kumuha ng permit sa barangay. Ang alam namin po ng kasama ko sa Sanggunian, mga council ko, wala pa po, hindi po sila nag-ooperate.
Pero wala po, yun na nga, okay, nandun na po tayo, Mr. Chair, na hindi pa sila nag-ooperate. Pero wala ba kayong nakikita pumapasok ng mga tao doon? Wala ba kayong nakikita mga foreign-looking persons, mga Chinese-looking persons na pumapasok doon, nagsusurvey, o tinignan yung building?
Wala po, ang nakikita ko lang yung mga construction worker po nila na nagbabakod sa ano, sa fence.
Eh, pero Mr. Chair, mukhang malabo naman siguro yun na sinasabi ho ninyo walang nakikita. Eh, ang daming pakete ito. This is 400, 530 kilos. Imposible naman pong walang nakakaalam dyan sa barangay ninyo na wala nakikita ng mga kahit na sinong tao. Eh, paano pinasok po yun?
Actually po, nung September 23, dumating po yung NBI NCR sa amin. Nag-ano po sila na magpapasama sana sa operation nila sa warehouse. That time po wala pa ako kasi may meeting ako sa San Fernando. Pinasama ko po yung isa kong kagawad at saka barangay secretary.
Pero Mr. Chair, nagbigay po kayo ng barangay clearance kay Mr. Willie Ong na magtayo ng building.
Opo,
Meron ho bang permit ito, building permit galing sa munisipyo, Mr. Chair?
meron po, meron po sila.
Eh, anong sinasabi mo kanina, Mr. Chair, if I'm not mistaken, sinabi ho ninyo, kaya walang pumapasok doon, walang activity dahil walang building, walang permit.
Wala pa po silang ano, business permit.
Business permit po. Pero ang building permit meron na po.
Building permit po, ayos po, natapos po na po nila.
Eh nung natapos ho yung building, Mr. Chair, kayo ba ay nakapasok po doon?
Opo, doon sa harapan kasi may mga guard na ano doon. Saka kung minsan,
Kasi siyempre, kayo po ang barangay captain, Mr. Chair. Eh di siyempre, minsan curious po tayo. Kung ako barangay captain, gusto ko rin po makita ano itong tinatayo to, malaking building. So, being a barangay captain, I should know everything that goes on in my barangay. So, minsan bibisitahin ko po yun.
opo, na-visit ko.
So, nabisitahin ho ninyo.
Opo, nabisitahan ko po, wala pa naman nagrerenta doon sa ano, sa mga warehouse nila.
So, nung pumunta po tayo, Mr. Chair, walang tao.
May mga tao po yung mga office worker nila doon sa may container van.
Nag-oath na po ba kayo, Mayor Tumang?
So, Mayor Tumang, nag-apply po ang Empire 999 ng building permit po sa inyo. And according to NBI, it is Mr. Willie Ong who is the owner. Ang tanong ko po, Mayor Tumang, nakausap niyo po ba itong si Mr. Willie Ong?
Na-meet ko po, Your Honor, noong pong yung pong pagtubos po ng building permit, sa engineering po ang nagpa-process sa kanilang building permit.
So you have never met, Mr. Chair, itong si Willie Ong personally.
Na-meet ko po, nag-courtesy po sa munisipyo, Your Honor.
Ano ang sabi ho niyang, anong tatayo niyang negosyo?
Yun po, warehouse.
A warehouse.
Yes po, Your Honor.
So for rent lang, di po ba? Sabi ni Chairman.
Hindi ko na po ma-recall pero parang ganun po.
Ilang beses po kayo nakita, Mr. Chair?
Twice po ata, Your Honor.
Ngayon, Mayor Tumang, since you're the mayor, I suppose you know kung kaninong lupa ito binili.
O yung pangalawa pong binili niya sa kapatid ko po.
So ito ba yung itong binili sa kapatid nyo, Mr. Mayor Tumang, eh ito ba yung tinayuan ng building ng Empire?
Hindi po ako sure kung doon po natayo ang doon sa lupa kasi mga 3 years ago na po binili po yun ata.
So nag-usap po kayo, Mr. Chair, ni Mr. Willie Ong. Hindi nyo ho naitanong anong negosyo niya. You just take it at it na magtatayo sila ng warehouse. Pero parang katakataka po yun dahil magtatayo lang ng warehouse na hindi ho sinasabi anong klaseng negosyo, anong ilalagay dun sa warehouse. Eh, dalawang beses ho kayo nagkita, Mr. Chair. I'm sure that you had a lengthy discussion, you had a lengthy conversation. Eh, during your conversation, nabanggit siguro po niya.
Tinanong namin po kung ano po yung tatayo pero that time po nung tanungin ko, undecided pa po siya kung ano po yung tatayo niya. Pero yung pong warehouse, nabanggit niya po yon.
So, Mr. Chair, yung kapatid ho ninyo, yung ba yung si Ma'am Ines Tumang?
Hindi po. Si architect.
Hindi, yung nagbenta po ng lupa.
Baka po hindi ko po alam ang pagka-process ng pagkabenta. Baka po hindi pa na-transfer sa pangalan po ng kapatid ko. Baka doon po sa mga kamag-anak namin saan binili po ng kapatid ko yung lupa.
The point of clarification, Mr. Chair. Mayor Tumang, you said earlier na yung isang lupa binili sa kapatid niyo ni Mr. Willie Ong.
Opo, pero hindi ko po alam kung na-transfer po diretso sa kapatid ko. Your Honor.
Eh, hindi, paano ho mabebenta yun kung hindi pa nakatransfer sa pangalan ninyo?
Baka diniretso po doon sa saan po yung talagang
So, pero natuloy po, Mr. Chair, yung bili ng lupa sa kapatid ho ninyo.
natuloy po, Your Honor.
Hindi nyo lang alam kung ito ang tinatayuan ng warehouse.
Yes, Your Honor.
Mr. Chair, can we verify whether yung tinayuan ng Empire building eh doon po nakatayo sa property ni sister ho niyo ba yun o brother?
Brother po.
Ah, brother. Eh sino yung Ma'am Ines Tumang?
Baka yun po yung original owner.
You are related to her.
Yes po, Your Honor.
Mr. Chair, may question pa rin ako kay Mayor Tumang. Kayo pong mayor at that time. Nung nahuli po ba itong droga, kayo pa rin po ba ang mayor at that time?
Hindi na po, Your Honor.
Mayor, hindi naman sa pag-aano, pero nangyari po ang pagtayo ng building, ang pagtransact po ng building, lahat ang nakausap po ni Mr. Willie Ong, kayo po. Are you aware that Mr. Willie Ong is involved in any drug dealings?
Ah, hindi po. <laughs> Wala po.
Anyway, Mr. Chair, I would like to request this committee to verify yung building po na tinatayuan, kung na doon po ba nakatayo doon sa kapatid yung binili ng lupa kay Mayor Tumang. Because according to him, he doesn't know it. But it is very clear that Mr. Willie Ong, we have established already that Mr. Willie Ong bought a land, a lot, from the brother of Mayor Tumang. So we really have to establish kung yung lupa ba na yon, doon ba talaga tinayo ng Empire Building, so that we will know if the local officials might be involved in this transaction. So, Mr. Chair, I will reserve my next question on the next round, Mr. Chair.
Okay, thank you, Congressman Pimentel. Susugan ko lang yung sinabi ni Congressman Pimentel dun sa tanong kay Mayor, former Mayor Tumang. Mayor Tumang, tinanong kayo ni Congressman Pimentel tungkol dun sa pagmamayari ng lupang tinayuan ng warehouse. At ang sagot nyo ay hindi kayo sigurado? Tama po ba ako?
Yung pong lupa, Your Honor.
O kung sino ang may-ari?
Yung pong unang binili po ni Mr. Willie Ong, hindi ko po alam kung sino po yung binili niya. Pero yung pong pangalawang, yung katabi pong binili niya, ang nagbenta po yung kapatid ko. Kaya po hindi, siguro yung pong kapatid ko hindi pa lang po tinransfer sa kanya nung ibenta. Ang bali, dinirekta lang po dun sa original po siguro.
So nag-ahente yung kapatid niyo po, Mayor.
Hindi, sa kanya po yung lupa. Hindi na lang po na-transfer sa kanyang pangalan.
So binili niya yung lupa, hindi pa natatransfer sa pangalan niya, ibinenta niya ulit.
Naibenta na niya po.
Ilang beses ho kayo nagkita ni Mr. Willie Ong?
Bali twice po, Your Honor.
Saan po kayo nagkita?
Sa munisipyo po, Your Honor.
So pumunta siya sa inyo sa munisipyo. At I suppose nagpakilala siya sa inyo, no?
Yes, Your Honor. Yes po, Your Honor. Sabi niya po, meron siyang nabiling lupa. Magde-develop nga po ng warehouse. Tapos tinanong pa po kung ano pa yung ibang tatayo niyang business. Pero sabi niya po, wala pa, undecided pa po.
Yung po bang tinayo niyang warehouse doon ay dumaan ho sa inyo yung building permit, I suppose.
Oh, yes po, sa engineering po.
So meron hong permit yan.
Alam ko po, meron po.
So nung binigyan niyo ng permit na natapos yung building, binigyan niyo ho ng business permit din.
Hindi na po akong incumbent mayor noon. Hindi ko alam po sa engineering kung bigyan na po ng occupancy permit.
So may I ask the incumbent mayor if there's an occupancy permit tsaka business permit po itong si Mr. Willie Ong?
Occupancy permit lang po. Yung business permit po, wala po yun eh. Yung treasurer po. Ito po municipal engineer ko ang sasagot niya.
Bali po yung building permit niya, nag-secure po siya nung October 21, 2022 under the name of Empire 999 Realty Corporation, Willie Ong. Nakapag secure na rin po siya ng Certificate of Occupancy this August 25, 2023 po. Pero business permit po, hindi pa daw po siya nag-secure. So meron po siyang building permit and occupancy permit, Mr.
So may building, may occupancy, pero wala pang business permit.
Chair. Yes po.